Balak kong nakawin ng animated Lamborghini na nagkakahalaga ng $10 million. Ngunit hindi ganun kadali yun dahil nasa lungga ito ng mga mafia boss. Kaya tara, samahan niyo ako. So ayun na nga guys, no? Ngayon papunta na po tayo sa mansion na nanakawan natin and isa daw po yun sa mansion ng mga gangster at ang nagmamay-ari nun po ay isang mafia boss. Kaya pupuntahan po natin yan. So bali-balita ko is makikita natin dito sa Postal 498, no? Ito yung mansion ng mga gangster at mafia at pupuntahan natin yan dahil andun nga daw po ang pinakamagandang mga supercars dito sa GTA 5. Papunta na po tayo dun ngayon guys. Medyo kinakabahan ako kasi ngayon na lang ulit tayo magnanakaw. Hindi ko alam kung magiging successful ba ang pagnanakaw natin dito ngayon, no? Malapit-lapit na tayo ngayon guys dito sa mansion. So papunta na tayo dito sa mansion guys. Kung makikita nyo, ayun! Ayun mansion na yan guys. Kung makikita nyo yung mansion na yan, yan yung nanakawan natin. Pero kailangan muna natin magdahan-dahan at gumawa ng diskarte kung saan ba tayo pupunta dito. Pero magmanman muna tayo dito sa harap kasi ang pagkakaalam ko, posibleng walang nagbabantay sa gate. Saan ba yung gate na ito? Dito pa yung gate na ito? Uy, dito, dito, dito tayo. Uy, may tao dun oh. Damn. Wait lang. Kailangan natin mag-sneaky, guy. Kailangan natin mag-sneaky. Titignan muna natin kung sino yung mga tao. But syempre, kailangan natin hawakan yung baril natin, guys. At kailangan natin tignan. Wow! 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 Shit! May mga guard dito sa may harap. Siguro negative tayo dito pumunta, guys. Negative tayo dito. Punta tayo sa may likod. So ano tayo, gagawa tayo ng diskarte natin na malupit para maging successful to. Dito tayo sa likod ng kanyang mansyon. May daan naman dito, di ba? Eto, may daan dito. May harang-harang pa. Oh, uy, kinaya ng off-road. Uy, may kotse pa dito. Uy, may gang. Damn, may tao dun, oh. So, kailangan natin mag-sneaky, guys. Sneaky lang tayo. Wop! Ayan. Wait lang. Ayoko tong baril na to. Gusto ko yung may silencer. Ayan, may silencer, guys. So, para din na tayo marinig, di ba? So, dahan-dahan lang tayo. Uy, naglilinis pa! Masipag siya, guys. Masipag siya. Masipag ka, gar. Wow! Masipag ka, gar, ha? Ha? Takti dito tayo. Takbo tayo. Eh, one down na, guys. One down na, guys. One down. Oh! Nakikita ko na yung mga kotse maganda. Shit. Ay, kaso nga lang. May puro gang. What the fuck, man? Paano to? Puro gang. Puro gang, oh. Wait lang. 1, 2, 3, 4, 5. Shit, puro headshot, guys. Kita nyo ba yun? Wow! 1, 2, 3. Ito yung boss. Putik ka. Wala na ba? Wala na ba? Shit, may mga tao pa dun. Huwag kayo magsusumbong.
Patay ka, 1, 2. Dami na natin. Wow! Wow, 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 wow. Hindi ka ba nakakarinig? Successful. So, successful tayo guys, no? Ito na, ito na. <laughs> Ay, nako naman. Putek na yan. Ito na guys, ito na guys, ito na guys. Uy, napakalupit na ito guys. Di naman, anong kotse to? Ito po, may SUV pa dito maganda oh. Apakaangas ito. Pero ito yung gusto kong makuha guys. Pero wait lang. Ano pang inaantay natin, pre? Lalakpikin na natin ito. Mamaya may mga tunog pa eh. Ayan na guys, ninanakaw na natin guys, no? Napakaganda naman na itong kotse na ito. Anong kotse ito? Lambo? Damn! Lambo, guys! Lamborghini! Yun, nabuksan na guys. Wow! Umiilaw-ilaw pa! Tara na! Wop! Uy, grabe naman ito i-drive. Uy, uy, uy! Napakadulas. Itatakbo na natin ito guys sa pinakamalayo guys, no? Sa may hideout natin. Kasi hindi ko na alam kung saan ko pwedeng itago ito guys. Wow! Putik na yan. Natanggal yung hood. Okay lang yan. Kailangan natin tumakbo. Ayan. Aray! Putik naman eh. Ang hirap i-drive na ito. Hayop. Damn. Di siguro ako sanay guys kasi ngayon na lang ulit ako nakapag-drive ng supercar. Kung makikita nyo, napaka-porma. Umiilaw po. Oh, oh, oh. So papunta tayo sa hideout natin guys. Kung makikita nyo, sobrang bilis. Napakabilis ng kotse na to at sumasabay pa yung ilaw niya sa pagkabilis niya. Wow! Shit! Grabe ba? Wait lang guys. Tatakbo na natin to dito guys. Whoop! Sa may hideout natin. Tininining ding. Wow, wow, wow! Lalagpas pa, lalagpas pa, lalagpas pa. Ding, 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 ding. Dito na tayo, dito na tayo, dito na tayo. Ayun, kung makikita nyo naman oh. Ito pala yung mga ano natin, yung mga tropa natin yan dito. Mga bantay. Ayan, tatabi na natin dito guys. Tatabi na natin dito. Wow! Successful ang ating pagnanakaw ng Lamborghini. Kaso nga lang nasira siya guys. Sobrang solid na itong Lambo na to kasi kung makikita nyo naman, pag pinaandar natin siya, uy, napakaangas. Sumasabay po yung kanyang ilaw sa kanyang pag-start ng engine, no? Kung makikita nyo yun. So dito ko natatapos itong video na to guys, no? So kung <laughs> nagustuhan nyo itong isang mabilisang nakaw serye natin. Napakabilis lang, hindi ako pinagpawisan guys. Napakabilis nating nakawin, hindi pumalag yung mga bantay. Mga lutang ata yung bantay doon. So ito yung mga tropa natin dyan. So dito ko natatapusin itong video na to guys. Kita-kita tayo sa susunod na video. Syempre, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Peace out. Bye-bye. Woo!